Alright guys, next booking natin. Banay-Banay, Cabuyao, Laguna. one six one Manila South Road.
Pumikap na. Sa Lalamove.
May pumick up na.
Sa Ayala dinala, Ayala Greenfield ngayon. Tanong mo, bakit?
Ay, nasa akin po yung booking eh.
Ha?
Nasa akin po yung booking.
May pumikap. Lalamove. Dinala sa Ayala Greenfield.
Oh, tama po. Ayala Greenfield. Ayun oh.
Oo, doon dinala ngayon.
Oh, paano yun?
Oo.
Sino po yung si...
Tanong mo, may kumuha na.
At...
Kaalis lang eh. Doon dala, dalawa naman yung...
Yun lang.
Tawagan ko. Si, ang tatawagan po dito si ano, yung Ervin or si Roberta.
Oo, kasabi mo, hindi kumuha na, pumunta sa tindahan.
Alright guys, ayun, yung second booking sana natin sa Banay-Banay is may pumick up daw na ibang rider. So, pinakancel ko na lang doon sa nag-book. So, na-double book siguro yun.